Reaching more Filipinos than any other network. This is M B C Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the K B P.
News Talk Radio on the morning show, Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Martes tayo ngayon, twenty-three na ng uh, Hulyo twenty twenty-four. Dito muna tayo, isang banda ng mga estudyante na mula sa Nueva Ecija, isa sa mga nagwagi ng, uh, sa Grand Finals ng RMusic uh, Fest Battle of the Bands, uh, North Luzon. Uh, detalye na balita mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba mula kay Armi Carranza. Ma'am Army.
Yes, good morning Sir Angel, Miss Cheska. Nag-uwi ng uh, karangalan para sa Nueva Ecija ang E L E P Band matapos nitong uh, masungkit ang ikatlong pwesto sa katatapos na Grand Finals ng North Luzon RMusic Fest, Battle of the Bands ng Robinsons Malls na ginanap nito lamang Sabado sa Robinsons Star Mills, San Fernando City, Pampanga. Siyam na banda ang naglaban-laban mula sa napiling kinatawan ng siyam na lalawigan sa rehiyon sa ginanap na uh, mga elimination round simula Hunyo. Bilang second runner-up, nag-uwi ang grupo ng uh, cash, gift certificates at ng mga movie pass. Samantala, itinanghal naman champion ang uh, Abiso mula sa Tarlac at first runner-up ng uh, fifth, uh, ang uh, fifth Gen mula sa Angeles, Pampanga. Hindi, hindi inaasahan ng six-member band na pawang mga mag-aaral sa Nueva Ecija University of Science and Technology o N E U S T ang pagkakabilang sa winners. Nitong Pebrero lamang uh, taong kasalukuyan nabuo ang kanilang grupo. Kwento ng band leader at bassist na si Bronson Marcelo, nagsimula lang sa anunsyong quote, looking for bandmates para sa Battle of the Bands sa kanilang eskwelahan na kanila ding naipanalo gam- gamit ang sariling komposisyon. Anim na kompetisyon pa ang kanilang naipanalo simula noon sa loob lamang ng anim na buwan. At ngayon, aniya, ang dating looking for ay naging looking forward na sa mga opportunities. Nagpasalamat ang grupo sa suporta at pagsubaybay sa, uh, ng kanila, na kanilang tinatanggap sa kanilang musical journey. Inaasam nila na mai-release ang dalawa nilang bagong komposisyon bago matapos ang taon, kung saan tampok naman ang mga konsepto ng mental health. At yan ang balita sa oras na ito mula sa Radyo Natin one oh five point three Guimba Nueva Ecija. Ito po si Armi Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Miss Army. Yan yung sinasabi, partner, na ganito kami nag-umpisa and the rest is history. Di ba?
Ah, parang airport.
Galing naman. Oh, airport ka na naman, partner.
Ganito kami nag-umpisa.
Ganito pa rin. <laughs> <laughs> Palala pa yata.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.